Anong nararamdaman mo? Sakit dito? Alunan? Lalamunan, di ba? Tapos sikmura. Matagal na yan? Buwan? Taon?
Buwan.
Buwan ka mo. <clears throat> Kapag mahaba ito, kulam. Tao may luwa. Kapag mahaba ito, yung ganito. Ay, tingnan mo. May kinagat yung tao?
Hindi ko pag-ara.
Nakita mo, di ba? Ito mo yung dulo. Alin mahaba? Yo, sinabi ko na sa'yo, pag ito, tao may luwa, kulam. Di ba? Ayun. Nakita mo? Ito <clears throat> Buwan na? Ilang buwan?
December pa.
Pangilan akong parabulong?
Pang-lima na o anim siguro.
Tubig lang ang katapat, to. Ayan. Pumunta ako sa ibang mga gamot. May mga pamunta ang binigay sa'yo? Wala. Oh. Maganda. Pantay, hindi? Pantay. Hindi, tayo. Palpag mo na. Kamay. Nga, lakad. Oh. Nga, ano yung, lalamunan mo kung masakit pa.
Wala na. Oh, dali lang naman. Sige, ikaw makapagsabi kung nandiyan pa. Hinga uli para ano, sigurado. Umayos na. Oh, madali lang naman yan. Kasi gawa na ng tao, pumantay, natanggal na. Oh, sige nga, matino lang. Oh, ayan. Ano, wala na.